Okay? Hanggang sa malagutan sila ng hininga, hindi sila pupuntahan ng mga supporter ko. Sabi nito, Emmanuel Patricio, sakto yung wheelchair mo, magagamit mo pag nilumpo kita. We, totoo? Gonggong, putang inan to. Paano mo ako lulumpuin? Eh, duwag ka nga. Oo. Magpakita ka. Pumunta ka rito sa bahay. Pagka hindi ikaw ang nilumpo ko, tarantadon to. Lulumpag nilumpo kita. Gago, okay ninam. Eh, puta na, fake account nga yung dala-dala mo. Puta ina mo, baiti buraot ka eh. Oo. Meron ka pa nalalaman pag nilumpo kita, hindi ka nga gumamit ng tunay na account. Oh, eh sino ngayon ang gonggong? Eh di ikaw pukin ng ina mo ka, bobo! Ang bobo mo, lumayas ka rito. Gagamunggo na lang yung utak mo, buha ka ng ina mong basher ka, nasa puwet mo pa at malauhog pa. Bobo! May nalalaman ka pang pag nilumpo, putang ina, duwag nga kayong lahat, di nga kayo magpakita. Hinahunting ko nga kayo eh. Nagtatago kayo sa tumbong ng nanay nyo, di ba? Puta, style mo. Ang galing mo lang mag-type. Pero sa totoong buhay, duwakan ka, buha ka ng ina mo ka. Bobo ka. O, lumayas ka rito. Gawa ka uli ng ano, bagong channel mo, okay ninam. Puta, may nalalaman ka pang pag magagamit mo pag nilumpo kita. Gunggong, hinahunting ko nga kayo, wala kang makita sa inyo. Puro fake account nga kayo, tarantado. <laughs> Tanginan to, ang kapal ng mukha mo. Alam niyo naman ang bahay ko. Meron ka pa nalalaman pag nilumpo kita. Ikaw, pag nahagip kita, kayong basher, Buraot, si Asokir, si King Budol, si Yaman Balyena, si Leo, mahahagip ko kayong lahat. Oo, na, may tinatimingan ko nga eh, na makita ko kayo sa gilid ng kalsada, sasagasaan ko na lang kayo eh. <laughs> Para aksidente. <laughs> Oh. May nalalaman ka pang pag nilumpo kita. Tarantadong to, kala mo may tira, sayad naman yung tuka mo, animal ka. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Di ba? May nalalaman pa siyang pag nilumpo, tarantado. <laughs> Ay, hindi. Kahit padami account yan, at least naririnig niya ako. Nanonood siya eh. Oo. O, di tamtamin niya yung mura ko, buwa ka ng ina niya. <laughs> Titi mo, may asin. <laughs> Di ba? Ako, blatant na ako. Alam ng taong bayan na ganito ako magmura. Buwa ka ng inang yan. Oo, di ba? Di ba? Sana, meron pang magagamit pag nilumpo kita. Ulul! <laughs> Tara.
Di ba? Ito pa isa. Ito pa isa kanina pa to. Itong Colin Versales na to. Oh. Isa ka pa, gunggong. Oh. Oh, lumayas ka rito. Oh. Gawa ka bagong channel. O kininam. Bobo. Alam mo, ang tingin nyo kasi, bobo kong katulad nyo. Yung utak ko malaki. Yung utak nyo, gagamunggo, malauhog pa o kininam. O, layas ka rin eh. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Ah, ito pa isa. Ah. O, okay ni Met. <laughs> Ah. Gawa ka uli bagong channel para masaya. Oh. <laughs> Ah, di ba? Oh, hindi ka agad sisipain. Mumurahin muna kita ng malulutong bago kita tadyakan para wala kang bawi. Ah. Sabi ni Tefixi. Asan na yun? Dulawan. Idol pa shout out from Mindanao. Maguindanao, Datu Piang. Oh, shout out sa mga taga Datu Piang. Oh. Ito pa isa.